Hindi lehitimong taga-Indang ang hindi nakakakilala sa kanya. Tulad ko ay alam kong kilalang kilalang kilala ninyo siya. Maging kayo man ng mga anak nyo at ng mga apo ninyo ngayon. Panoorin. Hello mga kapaps at mga kamams, kumusta na kayong lahat diyan? Magandang buhay! I-feature natin, i-vlog natin ngayong araw na ito ang isa sa mga anak na ng bayan ng Indang. Bagamat hindi siya tubong Indang, pero halos araw-araw siya nasa Indang. Kaya maituturing siyang laman na ng bayan ng Indang o anak na ng bayan ng Indang. Siya ang pinakauna nagbebenta ng taho dito sa bayan ng Indang, Cavite. Ako'y bata pa, ako hindi pa napasok, ngayon ilang taon na ako. Malalaman natin kung gaano ba katagal na nagtitinda ng taho si Kuya Rolly. At ilang taon na ba siya noong nagtinda siya ng taho at ilang taon na siya ngayon. At ano-ano ba, saan ba nanggagaling itong taho na ito? Yun. Tara, panoorin nyo to. Huwag nyo kakalimutang i-like, i-follow, mag-comment of support at i-share. Ipakalat natin, suportahan natin si Kuya Rolly. Si Kuya Rolly. Hello Kuya Rolly, kumusta ka na?
Okay lang.
Natatandaan ko nung bata pa kami, doon pa kami sa nakatira sa kabilang kalsada sa San Miguel.
<chuckles> Oo.
Doon kay na Tita Irma.
Mm.
Eh, ikaw na yung binibilhan namin lagi ng taho.
Taho 'no.
Ilang taon ka na noon? Nagsimula ka magtinda yan?
13 anyos.
13 years old ka na magsimula. Dito talaga sa Indang.
Oo, oo, dito na.
Tapos ay, ngayon, ilang taon ka na?
57.
May napakatagal ng panahon, ano?
Oo, tagal-tagal na rin, mm.
Ilang dekada na. Eh, kumusta naman? Yung pa rin mga binibilhan mo, yung pa rin mga dating, mga bumibili sa'yo pala, yung mga bumibili sa'yo, yung pa rin mga dati mong hanggang ngayon na customer.
Oo. Oo, bago yung sila dati, ngayon mga anak na.
Mga anak na.
Mm, mga
Dati, mga dati sila yung mga bata, <laughs> ngayon ang mga bumibili sa'yo, mga anak na nila.
Mga anak na nila ngayon, oo.
Okay. Saan ka nagsisimula niyan? Halimbawa, pagbagsak mo ng Indang, saan ang simula?
Sa 3, sa Barangay 3.
Poblacion 3, bago ikot ng
Oo. Pa-2, pa-1, pa-4, ah.
hanggang 4. Anong oras ka na baba ng Indang?
Minsan nadating ako mga 7:30.
Tapos anong makakaubos ka? Mga
Walang oras ng pag-ubos, eh, kahit na anong oras.
pinakamaagang nakaubos ka ay tapos pinakamatagal na ubos.
Mga 10. 12:00 na.
Ay, pero nabot lang ng kalahating araw. Medyo nakapagod din pero batak ang katawan mo diyan, ano?
Oo. Oo.
Ay ngayon ay saan ba ito nanggagaling pala? Saan?
Sa Imus.
Imus pa.
Oo.
Eh di pumupunta ka pa ng Imus.
Oo, araw-araw naman do'n ako nauwi.
Ah, sa Imus ka man nauwi.
Mm.
Tapos binibiyahe mo lang siya sa jeep o bus.
Minsan sa jeep, minsan sa bus. Sa ngayon pero ngayon, eh, may service akong parang tricycle ba.
Saan mo iniiwan ang tricycle? Dito na lang sa Indang.
Hindi, eh, ginagamit din magtinda ng kasama ko, kumbaga sinasabay lang ako.
Ah, ganun pala yun, ano?
Oo.
Oo, tapos eh, nung araw, nung kakaunti pa lang ang biyahe, di ba, 80s pa yun eh.
<chuckles> Oo.
Eh di ikaw eh, paano mo binibiyahe kung from Imus?
Sa bus.
Bus pa nung araw.
Oo, mga suki na rin ako ng bus.
Kaya kilalang kilala na rin.
Oo.
Oo nga. Ngayon ay ikaw ba ay single o mayroong pamilya?
Meron pamilya. Meron walong alagang apo.
Walong, ilan ang anak nyo?
Apat.
Bagong apo nyo ay walo.
Hindi, 14.
14.
Oo.
Pero meron kayong alaga sa bayan na walo.
Oo.
Yung iba ay nasa ibang lugar.
Oo.
Yan, napakasipag. Kaya hindi ko naman ipapanawagan pa kasi hindi na kailangan ipanawagan. Lagi namang maraming bumibili sa iyo, laging ubos eh. Mahal na mahal ka ng mga taga-Indang.
Ah, talaga.
Maraming maraming salamat, Kuya Rolly, sa iyong serbisyo sa amin, sa mga Indangenyo, sa inyong paghatid ng masarap na taho.
<laughs> <laughs>
God bless you more. Bigyan ka pa ng mahaba at malusog na buhay ng ating Panginoon Diyos.
Thank you, Lord.
Okay. <laughs> Salamat. Bye-bye.
Oo.
Yun, napanood niyo na si Kuya Rolly, ang isa sa ating matagal nang nagtitinda ng masarap at masustansyang taho sa ating bayan dito sa Indang, Cavite. Samantala, abay, gano'n nakatagal, di ba? 13 years old daw siya nung simula magtinda ng taho dito sa bayan natin. Tapos ngayon ay 57 years old na siya. Ay di 44 years na pala siyang araw-araw na nagtitinda ng taho dito sa ating bayan sa Indang, Cavite. Can you imagine that? Ganun nakatagal. Ibig sabihin, 80s pa nagsimula. Siguro bata pa nga ako, hindi pa ako nag-aaral ng early 80s. Ay payak pa at simple pa ang buhay noon. Ay siya na ang buhay na saksi sa pag-unlad unti-unti ng ating bayan hanggang ngayong kasalukuyan 2023. Marami na rin siyang nakilala at nakitang tao, mga tumanda na, sumakabilang buhay na at mga bagong henerasyon na ipinanganak at magsisilakihan ngayon. Ganun na katagal ang serbisyo sa pagtitinda ng taho ni Kuya Rolly. Kaya talagang siya isang buhay na haligi, isang buhay na patotoo, at isang buhay na saksi bilang anak ng bayan ng Indang. Hindi man siya lehitimong taga-Indang, pero araw-araw nga siya nasa Indang at laman na siya ng bayan natin, abay di para na siyang anak ng Indang. Kaya nawa ay nagustuhan nyo ang ating vlog, ang ating feature ngayon na si Kuya Rolly. Nawa ay patuloy nyo suportahan ang ating mga vlogs na ginagawa, long forms videos man ito o reels. Paki-like, paki-heart, paki-comment of support, at paki-share. Ganun po, tulong na po ninyo sa akin. At tulungan din natin maipakilala pa ang kwento ni Kuya Rolly. Yung video niyang ito ay paki-like, paki-heart, paki-comment of support ninyo. Dahil alam kong kilala niyo siya, ano masasabi niyo sa kanya, i-comment niyo doon sa video na ito. Tapos ipaki-share niyo na rin para matulong na natin na mapaligaya at mapasaya si Kuya Rolly kahit sa ganitong kaparaanan sa pamamagitan na siya na i-feature natin sa ating vlog na ito. Share niyo tong video na ito. Maraming salamat. God bless sa inyo mga kapaps at mga kamams. I love you all and mabuhay kayo.